Pagkatapos nga namin linisin yung labas, mga Mars and Pars, dito na nga pala ako pumasok sa kwarto. Unahin ko nga pala muna ang kwarto, mga Mars and Pars. Magandang araw! Kamusta po kayo? Ngayong araw nga pala, naisipan ko nga pala na maglilinis muna ng buong bahay, mga Mars and Pars, dahil nalalapit na talaga ang bagong taon. Sakto, mga Mars and Pars, wala na kaming pasok sa trabaho. Pagkatapos nga namin linisin yung labas, mga Mars and Pars, dito na nga pala ako pumasok sa kwarto. Unahin ko nga pala muna ang kwarto, mga Mars and Pars. Araw-araw naman talaga ako naglilinis dito, mga Mars and Pars, bago kami matulog. Pero iba talaga pag general cleaning yung ginawa mo, mga Mars and Pars. Niwawalis ko nga dyan yung kisame, mga Mars and Pars. Diyos ko, mga Mars, ang dami na nga palang lawa, mga Mars. Ngayon ko lang talaga nakita. Iba kasi talaga pag sira talaga yung mata, mga Mars.
Tinawag
Ko na nga dyan yung asawa ko, mga Mars and Pars, kasi sabi ko sa kanya, siya na ang magtatapos dito, mga Mars, kasi hindi ko na talaga maabot. At pagkatapos, dito na nga pala ako sa may bintana, mga Mars and Pars. Na-shock talaga ako, mga Mars. Grabe talaga yung alikabok, mga Mars and Pars. Iba kasi talaga pag may basketball sa harap ng bahay.
di
Di mo talaga maiwasan yung mga alikabok, mga Mars. At pagkatapos nga, dito na nga ako sa baba sa may higaan, mga Mars and Pars.
dito kahit
Kahit anong linis mo pala sa kwarto mo, mga Mars and Pars, ang dami pa rin talaga naiipon mga alikabok, mga Mars. Ewan ko nga pala dyan kung saan nanggaling ang mga alikabok na yan, mga Mars and Pars. At eto nga, habang ako'y nagwawalis, nakita ko nga pala relo ng aking Diyosawa, mga Mars and Pars. Nahulog pala sa ilalim ng kakainis pa naman, mga Mars and Pars, kapag may lakad kayo tapos sa'yo ipapahanap yung relo niya kasi isusuot niya, mga Mars and Pars, tapos hindi mo talaga mahanap.
naka at
Pagkatapos nga ako magwalis, dito na nga pala ako sa aking mga pahit-pahit sa mukha, mga Mars and Pars.
mal
Malinis naman yan dyan, mga Mars and Pars. Inayos ko lang talaga, mga Mars, kasi nga kalat na kalat.
lalo
Lalong-lalo na kahapon, galing pala ako sa trabaho kasing night shift ako, tapos umuwi lang ako, mga Mars and Pars, para maligo. Tapos bumalik na agad ako kasi nga party namin. O diba, hindi talaga ako nakapag-ayos ng kwarto namin kahapon.
kwarto
Pagkatapos pag uwi ko, mga Mars and Pars, ayan. Pagkatapos ko mag voice over, ayan, nakatulog na ako, mga Mars.
sabi
Ko ngayon na lang talaga ako maglinis kasi wala naman ako trabaho. Pwede ako mag general cleaning, mga Mars and Pars. Kaya ayan, maaga talaga ako nagising ngayon. At ayan nga, habang nga ako'y naglilinis, pinapanood ko talaga ang aking sarili sa TV namin. O diba, feeling vloggeris <laughs> yarn. At ayan nga, mga Mars, pasensyahan nyo na nga pala kung maingay yung background ko, mga Mars and Pars.
pagpas ganyan
Yan talaga ang buhay, mga Mars and Pars. O diba, ikaw na mag-a-adjust kasi ikaw feeling vloggeris, <laughs> o diba? At eto nga, mga Mars and Pars, ang sarap talaga sa pakiramdam kapag nakikita mo yung iyong kwarto. Konti na lang talaga, mga Mars and Pars, malinis na. Pakatapos dito sa labas naman, mga Mars and Pars, pero sinisimula na ng aking Diyosawa doon sa labas, mga Mars. Kasi dito talaga ako nakatutok sa kwarto namin, mga Mars and Pars. O, diba? Sana all na lang talaga tayo, mga Mars.
iba din
Kasi talaga pag tayong mga babae, mga Mars and Pars, ang naglilinis, mga Mars. Kasi pag mga lalaki, tamang walis lang, tapos tapos na. Yon lang, mga Mars. O, diba?
Kasi pag tayo talaga mga babae, ultimo mga wire. O di ba nakikita nyo naman ako nililinis. At eto nga mga Mars, tapos na nga ako. Di ba ang ganda talaga tingnan? Pag umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat ho tayo lagi.